Iniimbestigahan na rin ng PNP-CIDG ang naging banta ni Vice President Sara Duterte laban kina Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Kinukonsidera naman ng National Security Council bilang national security concern ang mga naging pahayag ng pangalawang Pangulo, si Ryan Lesigues, sa report.
Sinusuri na ng Philippine National Police o PNP kung anong kaso ang maaaring isampa laban kay Vice President Sara Duterte matapos ang hayagang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Highest level of urgency ang tugon ng PNP dito.
Definitely, these words, if uttered by one particular person to another person, definitely there are some applicable and relevant laws applicable na po pwedeng maisampa sa particular na kausa ito, regardless kung sino po ang nagsabi, regardless kung sino po ang target nitong mga pananalita na po na ito. But then again, we are just being careful to give the specific as to the possible cases to be filed against those people who were involved in the incidents last Saturday.
Inatasan na rin ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang Criminal Investigation and Detection Group para imbestigahan ang naging banta ni Duterte. Nakikipag-ugnayan na ang CIDG sa Presidential Security Command bilang bahagi ng kanilang investigasyon. Sentro umano ng investigasyon kung totoong may hitman na kinontak ang pangalawang pangulo o kung figurative speech lamang ito.
We will make a chronological events of this. We will make the complete records of this. And then after that, we'll analyze and discuss these facts of the case vis-a-vis the possible laws na magka-come into play. Will it be obstruction of justice? Will it be direct assault? Will it be the other penal laws?
At bagamat ang CIDG ang nangunguna sa investigasyon, tutulong din ang iba pang unit ng pulisya hinggil dito.
Yun ang talagang tutok ng PNP. Kasi specifics na yun eh. So nandun tayo sa level na yun. Yun ang talagang abot namin. Kung totoo nga bang may hitman, kung totoong baka naman walang hitman, o baka naman yan ay figure of speech na naman. Oh, so yun ang ating mga titingnan dyan. And we'll be including all of those and considering those in our investigation.
Pumalag din sa banta ni Vice President Duterte ang National Security Council. Itinuturing nila na national security concern ang mga binitawang salita ng pangalawang pangulo. Nakaalerto rin ang security protocols ng Presidential Security Command kasunod ng direktiba ni Executive Secretary Lucas Bersamin matapos ang mga naging pahayag ni Duterte. Ayon sa PSC, pinaigting at naka-heightened alert na sila ngayon. Nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa law enforcement agencies para matukoy, maiwasan at mapigil ang anumang banta laban sa Pangulo at sa First Family.
Giit ng PSC, anumang banta sa buhay ng Pangulo at sa First Family kahit saan ito nagmula, lalo na kung ginawa ito ng hayagan sa publiko ay hindi nila ipagsasawalang bahala. Itinuturing din nila itong usapin ng pambansang seguridad at gagawin ang lahat ng kailangang hakbang upang masiguro ang kaligtasan ng Pangulo. Hindi rin ipinagkibit balikat ng palasyo ang naging mga pahayag ng pangalawang Pangulo na nangongontrata na umano ito ng isang assassin para ipapatay si Pangulong Marcos oras na may masamang mangyari sa kanya. Ayon sa Presidential Communication Office, ipinarating na ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang naturang banta sa Presidential Security Command para sa kaukulang aksyon. Anuman anilang banta sa buhay ng Chief Executive ay dapat seryosohin, lalo't ang bantang ito ng Vice Presidente ay hayagang ipinabot sa malinaw at tiyak na mga salita. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.